Coach Pop natawa't nagulat na nga lang sa ginawa ni Wemby. Mag-ala Ginobili pa mga idol, Fred VanVleet nag-flex kay Wemby at grabe poster dunk ang ginawa ni Victor, nag-angas pa pagtapos. Number four pick laban sa number one pick, Houston Rockets versus San Antonio Spurs. Both teams are young and exciting. Kaya start na agad tayo mga idol in the first quarter kung saan shoot agad ang fadeaway neto ni Victor Wembanyama. Tapos sumalo pa ng alley-oop, inagaw ang bola mid-air kay Sochan, kaya't natawa na lang tuloy siya matapos mangyari ito. At pati nga si Coach Pop nagulat, natawa na lang. Pero hindi rin naman nagpahuli itong Houston Rockets dito mga idol. Kumuha pa nga sila ng five point lead, ten to five sa umpisa ng quarter na ito sa pangunguna nga yan ni Jalen Green. Kaya timeout tuloy itong San Antonio Spurs. And after the timeout naman ay itong Spurs ay nakipagsabayan na ng puntos dito sa Rockets dahil nga yan sa six points si Jeremy Sochan, tas tumulong pang second unit nila at the end. Kaya naman may kalamangan na sila twenty-five to twenty-three after the first quarter. Second quarter natin, back and forth ang ginawa ng dalawang koponan kung saan itong si Vassell ang nangunguna para sa San Antonio. Para naman sa Houston ay team effort ang kanilang ginagawa. Nagpatuloy yan mga idol sa first six minutes ng quarter natin at Rockets ngang nakinabang dyan, may thirty-eight to thirty-five lead sila. Itong si Victor Wembanyama mga idol maalat sa umpisa, two for ten ang shooting at zero out of five sa three-pointers. At dahil kasi yan ang focus niya ay shooting instead of scoring near the basket and in the paint at gamitin ang kanyang laki. At dito nga rin mga idol ang Rockets pinatikim ng magandang opensa itong Spurs sa latter part ng second quarter natin at kumuha pa ng nine point lead. Pero sa huling dalawang minuto ay dito naghigante ang San Antonio players. nine in a run lang naman ang kanilang ginawa mga idol at the end para itay ang laban to fifty-two points after two quarters. At dito naman sa ating third quarter, Wemby nag-adjust na nga at umatake na in the paint at mag-aala Ginobili pa mga idol. Nagresulta nga yan ng maganda and one play. And once again, kagaya nga sa first and second quarter, another back and forth battle ang ginawa ng dalawang koponan, and once again na naman, ang Rockets ang nakinabang dyan. Nagkaroon nga sila ng sixty-six to sixty-two lead, kaya't napatimeout tuloy itong si Coach Pop. Sumubok pa ang second unit nila mga idol na dumikit pero hindi nga pumayag ang Rockets dyan at meron nga silang eighty-three to seventy-six na lead before the last quarter. At dito na nga sa ating last and final quarter, big run ang ginawa ng Spurs sa umpisa. Second unit nilang nanguna, nakadikit na sila sa laban. Tumulong pa ang mga starters nila sina Vassell at Wemby pagbalik. Pero grabe, itong small but terrible na si Fred VanVleet. Gumanti nga dyan mga idol, hindi natakot kay Wemby. Napa-flex pa nga matapos na kumuha sila ng ninety-five to ninety lead over the Spurs. Pero Wemby, grabing plays ang ginawa. Reverse dunk dito kay Jabari Smith Junior Inangasan pa. First time niya lang atang magangas mga idol, and then at the other end, block kay Sengun.
At sa huling mga minuto, naging mainit na palitan ng big baskets, clutch plays ang ginawa ng dalawang koponan and finally, and finally natay ng Spurs ang laban at one eleven with twenty seconds left after ng clutch basket ni Wemby. At yan nga rin ang basket na nag-send us to overtime. Overtime naman natin mga idol, Wemby at Keldon kumuha ng four point lead para sa Spurs at hype nga itong dalawa. At kahit may answer pa nga ang Rockets dito mga idol, hindi na nagpabaya ang Spurs and made clutch baskets down the end. Kaya nga mga idol, nakakuha na nila ang first win nila this season.